Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Yun, ngayon ay Saturday. Yan. Another day po para sa kusina ni Kabelly. Hinihintay ko lang po sila at gaguide ko sila nanay. Meron tayong first customer sa kusina ni Kabelly. Yan, sila po yung nagpunta sa farm para ma-meet muna si Kabelly bago magpunta sa kusina. Yan. Kita-kita po tayo sa kusina ni Kabelly. Yan, shout out kay Nanay Lydia Lopera and family. Yan, from Muntinlupa sila. Yun ang ating customer sa kusina ni Kabelly. Thank you po. So yan, nandito na po tayo sa kusina ni Kabelly. Yan, si Rona nandun. Opening. Yan, nandito na rin po sila Nanay Lydia. Yan. Dito po sila magla-lunch sa kusina ni Kabelly. Tapos nasa loob po si Ingo tsaka si CJ, yun, opening. Yan. Oh, sa tour, ayan na po sila nanay ulit. Nanay Lydia, dito naman po sila sa kusina ni Kabelly. Galing po sila sa farm. Yan. Dito po sila magla-lunch. From Muntinlupa. Ayan sila ate. Sa Baguio. Bumabas kami. Natuwa po kasi ko dyan eh. Gustong gusto po yan eh. Umaano lang po siya pagka ano daw, sa malamig. Ayan, nag-order na po sila nanay. Yun, may order po sila nanay ng isang kani salad. Order. Yan ang bulalo ni Ingo. Yun. Yun. Lalabas na ang chicken wings and laing with bagnet. Baby back ribs.
Back ribs, dalawa.
Dalawang baby back ribs. Yun. Isang B1 and baby back ribs pa. B1. Yun na, umahabol ang dalawang lechon belly. Yun, may another order po tayo. A sweet chili pork ribs, lechon belly carbonara, and spicy wings. Yun, lalabas na po. Yun, ang spicy wings, dalawang spicy wings. Sweet chili. Ay, sweet chili pork ribs yung isa. Tsaka spicy wings. Yun na yung ating carbonara and lechon belly. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Nay Lydia. Ay, thank you po. Ayan, sige. Thank you po. Yan, sa pag, ano, dito nyo yun, sinelebrate yung birthday ni Nanay. Baka may shoutout kayo, Nay. <laughs> Alam po. Okay po. Thank you po ulit. Yan. Thank you po.
Maraming maraming salamat po, Mrs. Belly.
Welcome po. Ay, thank you po.
Yun mga Beli.
Yan, fresh from Baguio ang mga gulay natin, mga kabeli. Patay sa iyo, carrot, broccoli, Baguio beans, Pechay Baguio.
Lettuce. Pechay Baguio mga Beli.
Tsaka may repolyo yan. Pang ano tayo, chop suey with liempo.
Yan po mga Beli. Magigisa na.
So yun mga kabeli, gigisa lang natin yung ating so,
Yan po. Ay.
gigisa lang natin ito sa bawang, sibuyas, yung ating ito yung chop suey na niluluto natin yung galing Baguio, sila Mrs. Kabelly. Tapos, mag-ihaw tayo ng liempo. So yun. Tinimpla lang natin yung liempo natin, salt and pepper. Ayos po.
Ayos po mga Beli.
Order dalawang lechon, ay, isang B1, sa isang lechon belly.
Tignan mo na yung kamayati. Lechon belly.
Yun, isang baby back ribs and lechon belly.
Sige.
So mga kabeli, mag-ihaw na tayo ng liempo. Okay na po yung ating chop suey. Ayan, dito na tayo nag-ihaw ng liempo. Ito na mga finished product natin. Ito na yung chop suey. Ayos.
Kain na po tayo.
Chop suey!
Chop suey with liempo. Sarap po.
Nasa po tayo.
Ayun na. Ay, sakto. Sabay na natin.
Yeah, lang natin dito.
Oo. Kain po.
Kain po.
Yung mga kasabay pa namin si tatay. Sakto yung dating niya po. Kakain po kami. Isang inasal and lechon belly. Yun ay additional na spaghetti.
May take out po tayo ng beef broccoli with rice. So, meron po tayong take out na ano to yun. Take out na kani salad po. Isa. Yun, ano dito na order natin chicken adobo and B1. Dalawang baby back ribs. Yun, at meron pa tayong order na isang Caesar salad. Yun ang order, isang baby back ribs and laing sharing. Ang sisig with rice. Yan. Isa pa. Bali tatlong rice. Ay, sisig with rice yan. Baby back ribs. Isang baby back ribs. Tayong order carbonara. Yan. Tsaka isa. Ano to? May order po kaming take out na lechon belly. Ang isang take out natin. Kare-kare with rice. Po, may bisita po kami. Yan. From Navotas ulit. Sila ate. Hello po. <laughs> Yan. Kamag-anak po nila Ate Noemi. Yan. Hello, si Kuya Bobet. Yan. <laughs> Thank you po. Oh. Yun, ayan na po yung order nila. Isang B2 and D and B1.
B1 and B2. Ay, B.
<laughs> Baby back ribs lang. Yan, and B2. Yun.
Sisig and lechon.
Lechon belly and ano, lechon belly and sisig. Baliktad. Chili pork ribs and laing sharing.
The pork T-bone.
Yun, ang isang T-bone. Order ng isang T-bone. So, ayan na ang ating laing with bagnet and kare-kare with bagoong.
Kare-kare with bagoong.
Ang order ulit, isang sweet chili pork ribs. Sweet chili pork ribs. Yun, ang sisig with rice. Ah!
Ay, shout out daw.
O, dali, shout out.
Tayo, dali, shout out kami. Hi, thank you.
<laughs> Ayan.
Shout out po kay ano, Tita LB Supan at saka kay Salvador Supan.
Ayan, si Kuya Sir, sa
Shout out nga pala kay ng LB ha, nagpapa-shout out. Salvador Supay.
Thank you ulit po sa pagpunta. Yun, may bago tayong order, tatlong lechon belly. Sweet chili pork ribs. Yun ang tatlong sisig.
Ayan.
Yun, ito na ang inasal and lechon belly with soup.
Lechon belly. Tsaka,
Yun, time check po, mag-i-8 o'clock. Yun, may customer pa po kami. Bali, ito yung order nila. 8 inasal, lechon belly, 3, tapos kare-kare with rice. Coke at saka iced tea peach.
Soup.
Tapos na, lechon belly, tatlong lechon belly.
Lechon belly. Lechon belly again.
Belly belly.
And lechon belly again.
Yun, inasal, 8.
Yan.
2, inasal. Inasal pa, yun. Yun ang kare-kare.
Kare.
Ito pa ang inasal. Dalawa pa. Kompleto na.
Aba.
Okay. Okay. Yun, yung ulam po pala namin is itlog maalat. Yan. Thank you po kay Nanay Lydia. Yan, nag-isa-isa po kami. Hindi po kami nagkasabay-sabay kumain kasi marami po kaming customer for ano, ngayong ang gabi. Nanay Lydia, thank you po ulit. Yun, ito na ang aming baby back and sisig.
Wait ba? Sisig, ito na pa.
Spicy wings. Dalawang spicy wings. May order pa po kami isang T-bone and lechon belly pa.
Ay. Ano susunod mo?
Oh, T-bone sauce.